Kakatapos lang guys ng ulan dito. So ilang weeks na sige-sige guys ang ulan. Hello! May sipon guys ang ating kambing. So kukuha kami guys ngayon ng kakawate para sa ating mga hybrid goats. <clears throat> Guys, ah, kukuhaan natin ng kakawate. So kailangan nila to guys. Kasi nga medyo namamayat na yung ating kambing dahil maulan yung panahon ngayon dito. So ganito guys yung itsura ng ating kakawate. So ganyan guys ang itsura. So gustong gusto nila yan guys. Kumbaga sa pagkain ng tao, yan din yung kanilang uh, ulam. So ayan guys, kumukuha na ako ng kakawate. So yung mga sanga guys, dahon lang yung kunin natin. Tapos itanim natin ulit yung mga sanga ng ating mga kakawate para mabuhay ulit dyan sa ating gilid ng bakod.
At dito naman guys ay talian lang natin yung ating mga kakawate kasi nga yung kambing guys, pag naapakan na nila yung mga dahon ay ayaw na nilang kainin. So para hindi sayang guys yung uh, ating pagod ay itali guys na hindi nila maapak-apakan yung ating mga nakuhang mga damo. So yan lang guys ang ating update sa ating farm ngayong tag-ulan, and thank you sa panonood and bye-bye! <laughs>